Kidney stones, mga sanhi, sintomas, at prevention ng kidney stones. Bago ang lahat, ay atin munang talakayin kung ano nga ba ang mga pangunahing functions ng ating mga kidneys o bato sa ating katawan. Ang mga kidneys ay dalawang bean-shaped organs sa ating renal system. Ang ating mga bato ay may maraming mahahalagang tungkulin na ginagampanan. Nililinis ito ang mga lason at dumi sa ating dugo. Samantalang ang mga waste o dumi naman ay inilalabas ng ating katawan sa pamamagitan ng ating ihi. Kasama sa mga waste products na ito ay ang nitrogen waste o urea, muscle waste o creatinine, at mga acids. Bukod pa dito, ang ating mga bato ay nagpapanatili ng overall fluid balance. Nagre-regulate at nagfi-filter din ng mga minerals sa ating dugo. Nagsasala ng mga waste materials mula sa ating mga kinakain, mga gamot na iniinom, at sa mga toxic substances. At lumilikha ang mga ito ng mga hormones na siyang tumutulong sa paggawa ng red blood cells, nagpro-promote ng kalusugan ng buto, at nagre-regulate ng blood pressure. Ngayon naman, ay ating pag-usapan kung ano nga ba ang kidney stones. Kapag masyadong maraming dumi sa ating dugo, at ang ating katawan ay hindi gumagawa ng sapat na ihi, ang mga crystals ay magsisimulang mabuo sa ating mga kidneys. Ang mga crystals na ito ay nag-a-attract din ng iba pang mga waste products at chemicals na maaaring magresulta sa pagbuo ng mga kidney stones. Matapos itong mabuo, ang mga bato ay maaaring manatili sa kidney, o kaya naman ay maglakbay pababa sa urinary tract patungo sa ureter. Minsan, ang mga maliliit na bato ay lumalabas sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi, nang hindi ito nagdudulot ng labis na sakit. Ngunit ang mga batong hindi gumagalaw ay maaaring magdulot ng pag-back up ng ihi sa kidney, ureter, bladder, o urethra, na siyang nagdudulot ng matinding sakit sa mga taong may ganitong kondisyon. Pag-usapan naman natin kung ano ang mga sanhi at risk factors ng pagkakaroon ng kidney stones. Maraming bagay ang maaaring magpataas ng ating panganib na magkaroon ng kondisyon sa bato. Dahil kahit sino ay maaaring magkaroon ng kidney stones. Ngunit ang mga sumusunod na kadahilanan ay maaaring magpataas ng tsansa na magkaroon ka nito. May family history ng kidney stones. Hindi pag-inom ng sapat na tubig. Pagkonsumo ng maraming protina, sodium o asin, at asukal. Pagiging overweight. Pagkakaroon ng diabetes. Pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo, o high blood pressure. Pagkakaroon ng inflammatory bowel disease, gaya ng Crohn's disease, at ulcerative colitis. Pagkakaroon ng gout, at pag-inom ng ilang gamot, tulad ng antibiotics, calcium-based antacids, high doses ng vitamin C, at calcium supplements.
Dumako naman tayo sa mga sintomas ng kidney stones. Kung mayroon kang maliliit na stones, ay maaari itong lumabas sa iyong katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Maaaring wala kang maramdaman na anumang sintomas, at marahil ay hindi mo rin alam na mayroon ka na pala nito. Ang mga mas malalaking bato naman ay hindi madaling mailabas, at maaari itong humadlang sa iyong pag-ihi, na siyang nagdudulot ng mga sintomas, kabilang ang mga sumusunod. Masakit na pag-ihi, pagkakaroon ng dugo sa ihi, matinding pananakit ng likod at tagiliran, na maaaring umabot sa groin o singit, pananakit ng tiyan na hindi nawawala, pagduduwal o pagsusuka, pagkakaroon ng lagnat o chills, cloudy o kaya naman ay may amoy na ihi. Kung nagkakaroon ka ng alinman sa mga sintomas na nabanggit, ay makabubuti na makipag-ugnayan agad sa doktor. Narito naman ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maiwasan ang pagkakaroon ng kidney stones. Number one. Manatiling hydrated. Ang pag-inom ng mas maraming tubig ay ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng kidney stones. Ang walo hanggang labindalawang baso ng tubig ay mainam na inumin bawat araw. Ang lemon juice, orange juice, at calamansi juice ay nakakatulong din dahil naglalaman ang mga ito ng citrate na maaaring pumigil sa pagbuo ng mga kidney stones. Malalaman mo kung ikaw ay hydrated sa pamamagitan ng pagtingin sa kulay ng iyong ihi. Dapat ito ay clear at may pale yellow na kulay. Number two. Limitahan ang pagkain ng sodium o asin. Ang dieta na may mataas na asin ay nagdaragdag ng panganib ng kidney stones. Dahil ang sobrang asin sa ihi ay nagdudulot ng mataas na calcium na maaaring humantong sa pagkakaroon ng bato. Ang mga pagkain na may mataas na sodium ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Processed foods, tulad ng bacon, hotdog, ham, at tocino. Canned foods, at canned soups. Mga pampalasa tulad ng toyo, bagoong, at patis. Mga junk foods gaya ng potato chips. Number three. Elimit ang pagkain ng mga animal proteins. Ang mga pagkain na mataas sa animal proteins, gaya ng karne ng baka, manok, at baboy, ay acidic, at maaaring magpapataas ng acid ng ihi. Ito ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng uric acid at calcium oxalate na kidney stones. Number four. Kumonsulta sa doktor tungkol sa mga gamot na kasalukuyan mong iniinom. Ang pag-inom ng ilang partikular na gamot o over-the-counter drugs ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng kidney stones. May mga gamot na kapag mas matagal nang iniinom, ay maaaring magdulot ng mataas na tsansa ng pagkakaroon ng bato. Kaya't maigi na kumonsulta agad sa doktor tungkol dito. Tandaan na hindi ka dapat huminto sa pag-inom ng anumang mga iniresetang gamot na hindi aprobado ng iyong doktor.
Paano naman malalaman kung ikaw ay may kidney stones? Ang diagnosis ng kidney stones ay nangangailangan ng kumpletong pagsusuri upang malaman ang laki at uri ng bato na mayroon ang isang pasyente. Maaaring magsagawa ng mga pagsusuri ang iyong doktor, kabilang na ang mga sumusunod. Blood tests para sa calcium, phosphorus, uric acid, at electrolytes. Pagsusuri ng blood urea nitrogen, o B U N, at creatinine, upang masuri ang kidney functions. Urinalysis, upang masuri ang mga crystals, bacteria, dugo, at white cells sa ihi. Abdominal ultrasound, M R I scan, ng abdomen at kidneys. Abdominal C T scan. Ang pagsusuri sa mga may lalabas na bato ay mahalaga upang malaman kung ano ang sanhi ng mga ito at kung paano ito maiiwasan. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!